Ang hindi inakala ni Graciela, si Charlie naman ang aalis pagkaraan ng ilang araw. Kauuwi lang nito galing sa pagdalaw sa Davao at malapit na siyang magtapos sa fourth year nang sabihin nito ang balita sa kanila. Ayos na nga ang papers ko. Hinihintay ko na lang talaga ang pagbaba ng visa at ready to go na ako. Papers? Visa? Maang na nag-angat ng tingin si Graciela. That's good, sabi ni Simon, nakasalo nilang kumakain ng hapon. At least mas matututo ka roon dahil mas advanced ang computer technology nila. Iyon nga rin ang habol ko, experience. Hindi nakatiis si Graciela. Mag-a-abroad ka, Charlie? Swal itong tumango, pero hindi tumitingin sa kanya. Sayang nga eh, hindi na siguro ako aabot sa graduation mo. Nawala na siya ng ganang kumain, kahit paborito pa niya ang ulam. Sinigang na baboy na si Charlie pa ang nagluto. Bigla nasa mood siyang umiyak, pero hindi naman niya magawa sa harap ng dalawa. Lalo't mukhang walang kaide-ideya ang mga ito sa sakit na idinulot ng balitang iyon sa kanya. Siyempre kahit katorse lang si Graciela, para kinsi may pride na rin siya. Iyon ngang nahuli siyang umiiyak sa corning soap opera sa T V. Isa nang malaking kahiyan, ito pa kaya. Nang tumunog ang telepono, ay bigla siyang tumayo na parang may spring na pang-upo. Excuse me, sabi niya nang sabay na mapatingin ang mga kasalo sa mesa. May hinihintay akong call eh. Sige lang, tugon ni Simon. Pakiligpit na rin ang pinagkainan ko. Mamaya na lang ulit ako kain kapag nagutom ako. Mabilis na niyang iniwan ang dalawa, kaya hindi na niya nasaksihan ang makahulugang pagpapalitan ng mga ito ng seryoso at makahulugang tingin. Mabuti na lang at para sa kanya talaga ang tawag. Si Elise na best friend niya at kaklase ang nasa kabilang linya. Wala siyang tiyaga sa pakikipagtelebabad, pero sa pagkakataong iyon, umabot sa dalawang oras ang pakikipagkwentuhan niya kay Elise nang magbaba siya ng telepono. Parang walang nangyaring job pa ni Charlie ang pamaltos ng kanyang tenga. Nang mga sumunod na araw, sinikap ni Graciela na umakto ng normal, pero sadyang mahirap. Madalas nahuhuli siya ang sariling nagnanakaw ng sulyap kay Charlie kapag hindi ito nakatingin, na para bang minememorya niya ang bawat detalye sa mukha nito sakaling hindi na nga sila magkita. Siniguro rin ng dalagita na hindi mabubura sa kanyang isip ang alaala ng unang halik nito sa kanya. Pero nang bumaba ang bisa ng binata at sabihin nitong aalis ito within three days, hindi na nakuhang magpanggap pa ni Graciela. Hindi na niya naikubli ang pananamlay sa mga sumunod pang araw, ang kawalang gana sa pagkain, ang pangingitim ng gilid ng mga mata dahil sa matinding mag-iisip at ang hindi pagkakatulog. Bakit hindi ka pa nagpapahinga? Tanong ni Simon nang maabutan siyang umiinom ng gatas sa kusina. Madaling araw natin ihahatid si Charlie sa airport. Hindi na lang ako sasama, kuya. Abay bakit? Malulungkot lang ako.
Matagal siyang tinitigan ni Simon pero nagyuko siya ng ulo. Maya-maya ay naupo sa silyang katapat niya ang lalaki. Alam ko, Graciela, bata ka pa. Lilipas din ang nararamdaman mo para kay Charlie. Hindi siya kumibo. Aminado naman siyang bata pa siya. Pero yung lilipas ang damdamin, hindi siya kumbinsido. Hindi siya kumibo. Aminado naman siyang bata pa siya. Pero yung lilipas ang damdamin, hindi siya kumbinsido. Kasi, patuloy ni Simon, siya ang tumayong kuya mo nung time na ako ang kailangan mo. Kaya ang feeling mo tuloy, iba ang feeling ko sa kanya sa feeling ko sa'yo. Putol niya sa sinasabi nito. Oo nga, pero ang sinasabi ko sa'yo, bata ka pa. Marami ka pang makikilala. Baka nga ilang buwan lang pagkaalis ni Charlie, magkaroon ka na agad ng boyfriend. At isa pa, nine years ang tanda niya sa'yo. Hindi mangyayari iyon, kuya. Sabi mo lang iyan ngayon. Pero sige kung talagang kumbinsido ka na mahal mo siya, maniniwala ako. Pero alam mo, Graciela, hindi porke mahal natin ang isang tao, may karapatan na tayong magdemand na mahalin din na tayo in return. Alam ni Graciela iyon. Pero hindi ba mahal din siya ni Charlie? Natigilan siya. Oo nga pala. Wala nga palang sinabi si Charlie na mahal siya nito. Siya lang ang nag-a-assume niyon nang halikan siya nito. Ang sabi lang ni Charlie, hihintayin siya itong magdalaga at pag di pa rin nagbabago ang feelings niya, saka siya liligawan. Mga salitang pakonswelo de Bobo. Konsolasyon ng isang matanda sa isang paslit. Parang nanay nagsasabi, bibigyan kita ng candy, pero kumain ka muna ng gulay. Hindi naman ako nagdedemanda. Oo nga, pero umaasa ka, sabi ni Simon. Huwag sis, kasi anong malay mo? Baka makakita ng iba roon si Charlie, biglang mag-asawa. Paano kaya? Ayaw niyang isipin. Hindi pa man, parang sasabog na ang dibdib niya. Maipapangako mo ba sa akin iyon, Graciela? Napakurap siya. Alin, na hindi ka aasa. Sige, kibit balikat na sabi niya, kahit alam ng dalaga na imposible. Alam niyang hindi totoong naniniwala ang kapatid at si Charlie mismo, pero talagang helplessly in love siya sa binata. At siguro panahon na ang magagamit niyang ebidensya na kahit ang edad katorseng puso ay marunong ding manindigan. Sumama rin si Graciela sa paghahatid kay Charlie sa airport. Kasama nila ang daddy nito na lumuwas pa mula sa Davao para lang makihatid. Habang nasa sasakyan, hindi niya ito kinikibo. Sasagot lang siya kapag kinakausap pero laging dead end. Hindi siya ang nag-i-initiate ng buhay na usapan. Sa departure area, bigla na lang silang iniwan ni Simon. Tangay nito ang daddy ni Charlie. Ewan kung saan pupunta. Basta nakita na lang ni Graciela ang malalaking hakbang papalayo ng mga ito. Kuya, nagpanik siya. Sandali. Pinigilan siya ni Charlie sa isang kamay. Napaigtad si Graciela sa pagkagulat sa maliit na boltahe ng kuryenteng biglang sumagitsit sa bawat dulo ng kanyang ugat. Bayaan mo sila, sabi ni Charlie.
Binulungan ko talaga na iwan muna tayong dalawa. Bakit? Nag-iwas siya ng tingin. Hindi niya magawang tumitig ng tuwid sa binata. Baka siya'y maiyak. Dahil may gusto akong sabihin. At siguro may gusto ka ring sabihin sa akin. Umiling siya. Wala akong sasabihin. Di hindi pala totoong love mo ko. Hindi siya nakasagot. Pero dahil iyon sa unti-unti nang nalukot ang mukha niya sa pag-iyak, mabilis niyang pinahid ng daliri ang gilid ng mga mata pero ayaw tumigil sa pagbukas sa kanyang mga luha. O sige, hindi mo ako love. Narinig niyang sabi ni Charlie. Pero mamimiss mo ako, di ba? Siyempre, lumunok siya at hinamig ang sarili. Mahal kita. Ako din naman, may nararamdaman sa'yo. Pumalya ng ilang tibok ang puso ni Graciela. Hindi makapaniwalang nag-angat siya ng tingin sa binata. Totoo. Totoo, kaya nga ako lalayo kasi baka hindi ako makapagpigil. Mapagkialaman kita. Remember that night na hinalikan kita? Tumango siya kahit nahihiya. Patunay iyon na tao rin ako. Lalaki ako na madaling madarang sa tukso. At iyon ay ang ayaw kong mangyari. Patuloy ni Charlie. Kasi bata ka pa nga. Saka may pangarap ang kuya mo sa'yo na gusto mo ring tuparin, di ba? Siyempre, ayokong ako ang maging problema niyong magkapatid. Pero ayokong malayo ka. Ayoko rin sana. Pero naisip ko, the best na ito. I needed room to grow and now I have it. Tapos parang test na rin sa nararamdaman natin. After a few years siguro, babalik ako kung hindi pa nagbabago ang feelings mo. Hindi na ako magbabago. Parang batang itinaas pa niya ang kanang kamay para sumumpa. Pero may sinasabi pa si Charlie. At kung hindi pa rin nagbabago ang feelings ko, sino makapagsasabi kung magiging tayo? Nawala ang excitement sa mukha ni Graciela. Masakit marinig na hindi pa pala ganun kasigurado ang nararamdaman ni Charlie para sa kanya. Ito na mas matanda pa naman ng siyam na taon sa kanya. Pero kahit papano, may dapat na rin siyang ipagpasalamat. At least kung aasa siya tulad ng ikinatatakot ng kuya niya, aasa siyang may pinanghahawakang pag-asa kahit gahibla. Basta huwag ka munang magpapaligaw ha. Nanunudyo ang ngiti ni Charlie. Hinding-hindi. Pangako. Mabilis na sumagot si Graciela. Susulat ka lagi. Hindi ako masipag magsulat. Pero tatawag-tawagan kita sa phone. Saka ikaw din, tatawag ka sa akin. Kahit collect. Di ba mahal? Eh ano, dollars naman ang susweldohin ko doon. So paano? Goodbye na talaga. Maya-maya ay wika ni Charlie. Oo. Can I kiss you goodbye? Pinagsalikop ni Graciela ang mga kamay. Ikaw. Napangiti si Charlie pagkuway dahan-dahang bumaba ang mga labi sa mga labi niya.
Maigsi lang subalit malalim ang halik na iyon at sapat na iyon para muling huminto sa pagtibok ang puso ni Graciela. Ang kanyang second kiss. That was nice. Nauutal na humihingal na sabi niya nang bitawan siya ni Charlie. Pero mas gusto ko ang unang halik na ginawa mo nun sa akin. Kung mahilig ka sa earthquake, then yes, it was nice. Tawa ni Charlie. Pero mas gusto ko pa rin ang halik na ginawa ko sa'yo noong isang gabi. Hanggang ngayon kasama pa yun sa aking mga panaginip. Napangiti si Graciela. Ganoon katindi ang epekto niya sa binata. Kung nagkataon palang di pa ito aalis, maaari pa niya itong pikutin. Hanggang kailan ka sa Amerika? Pagliliko niya sa usapan. At oo, sa pilyaring takbo ng isip niya. Two years ang kontra ko, sagot ng lalaki. Pero ewan, by then sixteen ka pa lang kaya ayoko munang mangako. Dalawang beses ako na-accelerate, remember. Matured na ako para sa edad ko, Charlie. Intellectually oo, pero emotionally paano? Mahal kita. Sabihin mo ulit iyan sa muling pagkikita natin at maniniwala na akong talaga na hindi ka nga infatuated lang. Gusto pang magprotesta ni Graciela. Para kasing hindi siya makapapayag na umalis Charlie nang may alinlangan sa damdamin niya. Pero nagbalik na sina Simon at ang papa ni Charlie para magpaalam na rin sa binata. Kusang lumayo si Graciela kay Charlie. Sa bahagi ni Graciela, ayaw niyang makahalata si Simon sa namagitang kasunduan, kung kasunduan niyang matatawag iyon sa pagitan nila ng binata. Dahil sa kabila ng kanyang pagka-optimistic, realistic pa rin siya para kilalanin ang posibilidad na walang permanente sa mundong ito, kundi pagbabago. Liban siguro sa damdamin niya kay Charlie, dahil kahit sa gulang niyang katorse, si